Share lang po ako sa inyo about pang ano na to na para hindi tayo mahawaan ng COVID nineteen na virus. May share lang po ako sa inyo, pero nasa inyo lang po kung gagawin nyo to. Basta share ko lang kasi naalala ko po noon sa maliit pa ako, nag-aaral pa ako, hanggang nakapag-asawa ko doon sa Leyte, yung tatay ko at saka nanay ko, pag mayroong mga epidemiya dumating sa lugar, katulad ng mayroong mga ah, yung ano, typhoid fever, ah, tigdas, ah, yung bulutong, yung mga ganon, yung papa ko at saka mama ko, nag-aano talaga agad yun. Para ginagawaan kami ng habak, pero hindi ano na habak ha, yung ano lang, yung kumuha ng papa ko ng bawang, tapos yung uling, tapos asin, ilagay sa pula na ano, tapos yun ihabak yan sa amin, pula na tila, ihabak yan sa amin para daw hindi kami ma, ah, mahawaan. Awa naman ng Diyos, totoo naman talaga na ah, lah, parang lahat-lahat na doon namin kapitbahay, mayroon ng ganun. Pero kami talaga hindi kami mahawaan. Kaya sinasabi nga ng iba, ba't hindi ito sila nahawaan? Kasi yun si Papa at Mama, yun ang ginagawa sa amin. So siguro, pwede siguro natin tong itry. Kaya gumagawa na nga ako para sa mga anak ko eh. Saka sa sarili ko na tuwing aalis ako, nasa bulsa ko, nilalagay ko. Ah, wala naman sigurong mawala sa atin kung mag-ano lang tayo itong ginagawa ko. Gumagawa ako nito na yun, nilalagay ko sa bulsa ko or ipin, kung wala akong bulsa, pinipin ko sa imperdible, nilalagay ko sa damit ko. Ah, wala naman sigurong mawala sa atin. Una sa lahat, hindi naman natin to tinitik. So, hindi tayo ma-, matakot baka anong mangyari sa atin. Nilalagay lang talaga natin to sa bulsa. So, siguro wala naman pong is-, imposible. At saka hindi naman to mahal eh. Isang ano lang ng bawang, tapos maliit na uling, tapos kunting asin, tapos magawa tayo ng tila na pula na maliit. Yun, siguro hindi naman siguro to kung, pero nasa inyo lang na kung naniwala kayo, kung ano. Pero hindi naman ibig sabihin kung anong ibig sabihin. Kasi sabi ng papa ko noon, yung bawang daw, parang may power din siya na makaalis ng mga, ah, katulad ng mga sakit-sakit. At saka ang uling daw may power din. Tapos yung asin, lalo na daw yung asin, na maano daw ta- talaga yung asin. At saka yung tilang pula, tilang pula na tila na i-ano sa amin. Kasi noon nga, pag mayroong halimbawa yung parang namamaga, namumula yung balat namin, ang ginawa ng papa ko, tinatalian agad sa ibabaw ng, yung halimbawa kung sa hita, tinatalian agad ng pulang tila ng papa ko yung hita namin para hindi daw kaakyat doon sa taas kasi delikado daw yun. Awa naman ng Diyos, nawawala. Pero siguro, kaya sinusunod ko yun, yung mga, ah, ginagawa noon ng papa ko at mama ko na pag mayroong may mga sakit-sakit na ano sa yung sinasabing nakakahawan sakit, katulad yung mga typhoid fever, tigdas, bulutong, yung chicken pox. Ah, lagyan agad kami ni ma- nila ni mama at papa nitong ano, yung tela na may laman na bawang at saka uling at saka asin. O, awa naman ng Diyos, hindi kami nahahawaan talaga. So, ito siguro, i-share ko lang din to sa inyo ha, pero nasa inyo lang din kung gusto ninyo. Nasa inyo lang po. Si-share ko lang po. Baka dito po, who knows? At saka through the power of God. After that, uh, panalanginan lang natin, uh, dasalan natin kahit isang uh, Our Father, Hail Mary, uh, dasalan lang natin siya. After ano, dadasalan lang natin, hihilingin natin na maging through the power of God na magkaroon din siya ng power dito. Kasi sa pag-aano ko lang, yung bawang parang may ano talaga yan siya na maano yung mga, di naman natin ibig sabihin, di naman to orasyon or ano, ka, ah, ano kasi eh, yung parang may element din ang bawang na makaalis ng mga, makaalis ng mga negatibo. At saka always positive tayo. Ah, kaya i-share ko lang po sa inyo, pero nasa inyo lang po ha, kung maniwala po kayo. <laughs> Kasi sabi nila, mas malakas yung pagmaniwala ka o hindi, epektibo pag maniwala ka o hindi. Eh, sinishare ko lang po to sa inyo. O, para sana may awa ang Diyos na tayong lahat ma maging free ano nito sa mga, yung mga epidemya ngayong dumagsang sa atin. Tsaka una, at saka pray, pray, pray lang tayo ni God, basa tayo ng Bible everyday kasi nasa ano na tayo na parang na mawala na kahit isang linggo lang nawawala na to at hindi na to dadami dito sa at mawawala na talaga, mapupunta siya sa lugar na walang tao. Ang itong epidemya na to na ma- mawawala siya dito, mapupunta sa lugar na walang tao, walang masasaktan, walang magtiis. Lalo na tayong mga mahirap kasi tayong apektado nitong virus na to. Thank you.